Yo, good morning guys. Bali, pasok ako sa trabaho ngayon. Pine-prepare ko lang yung baon ko ngayon. So, pakita ko na sa inyo kung ano yung baon ko. So, paggabi pa lang, pinagpe-prepare na ako ni Amy ng baon ko sa trabaho. Kasi maaga ang pasok ko. So, ang baon ko ngayon ito. Magkakanin tayo. Biryani siya. Pero yung biryani na niluto ni Amy, basmati siya na brown rice. Kaya mas healthy siya kaysa doon sa white rice na karaniwang ginagamit. Tapos, ayun, meron akong keto bread. Tapos meron din akong cucumber na may hamas. Ayan. Makikita nyo guys, punong-puno ito lalagyan ng baonan ko. Ayan. <laughs> Hindi tayo gugutomin ni Amy. Ang bigat niyan guys. Akala niya puro ano yan. Puro glass na lalagyan. Hindi ako bumibili sa cafeteria sa trabaho ko. Siguro bumibili lang ako noong last time noong kapag ano lang, yung unexpected na mag-overtime ako tapos kulang yung pabaon ni Amy sa akin. Bumibili na lang ako ng pagkain. Otherwise, parati akong nagbabaon. Yan. Mahal din kasi yung pagkain sa cafeteria. Tsaka syempre, it takes time din. Kapag yung break mo 30 minutes lang, tapos pupunta ka pa cafeteria, pipila ka, bibili ka. Kaya kapag magbabaon ka, okay. Kasi kita nyo naman, mas healthy yung pagkain natin. Tapos, ayun, mas makakamura tayo. Meron nga pala nag-comment nung isang vlog namin, matagal na. Kasi nabanggit niya, sabi niya, ang ganda raw dyan sa lugar namin. Ano daw, parang walang ka-traffic-traffic daw. <laughs> So ngayon guys, ito, kita nyo, alas 5 pa lang ng madaling araw, papasok ako sa trabaho. Ayun, ganito nakabigat ang traffic. Kaya yun, fake news yun, <laughs> fake. Hindi, matraffic dito sa amin. Kaya nga matagal yung biyahe ko, yung maabot ako ng isang oras, minsan higit pa. Depende kapag may aksidente pa. Ito, wala pa tong aksidente. Kaya pakita ko sa inyo kung ano talaga yung tunay na nangyayari sa traffic dito sa may amin. Ano pa to guys ha, malayo pa to sa big city.
Kasi lahat papunta sa big city ngayon kasi nga oras ng trabaho. Pero grabe no, alas 5 pa lang. <laughs> Mga 4:30 kailangan wala ka na sa bahay kung gusto mo hindi masyadong matraffic. Pero pag mga alas 5 na, ayan, ito na ang traffic, ganyan. Medyo mabagal-bagal na yung usod ng traffic. Maganda na rin sa trabaho ko kasi nga 3 times a week lang ako nagwo-work. So hindi ko kailangan mag-drive araw-araw. Kung isipin nyo kung sa San Francisco kayo nagtatrabaho, tapos 5 times a week kayo pumapasok, tapos 5 times kayong ganito. Lalo na kapag yung mga alas 6, alas 7, alas 8, yan yun yung pinaka mas matraffic. Kasi doon talaga yung oras ng mga biyahe ng mga opisina. But since sa healthcare tayo kahit papano, ayun, medyo mas maaga pa tayo pero alas 5 pa lang matraffic na rin.
We're ready for Christmas. Can't wait to head back home. When the sleigh bells go, I hit the road. Baby, let it snow. We're ready for Christmas. Why you so far across?
From Guzman Family, Merry Christmas po!
Baby, let it snow.
Merry Christmas!
Ayun guys, kauwi lang natin ng bahay. Kaya alas 8 na, 7:45 ng gabi. Ayun. Yan natin mga makukulit.
I'm awful cold, longing for the holiday.
This tall, skinny guy walked into the class. He was wearing a dark suit. It's Abraham Lincoln, shouted Emily. He's my favorite president. I slapped my head. That girl Emily will fall for anything. Abraham Lincoln died like a million hundred years ago.
Ako sa'yo, liligo lang oh. Ready ready na siya. Ay, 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 ay. Hi kuya, how are you?
Hi. Good. Why you recording?
The dessert, frozen na grapes. Yan ang paborito nila ni Asha.
Why are you recording this time?
From Costco. No, nothing. Kasi I got nothing to record. Wala kasi tayo. Nag-iipon tayo ng pang-entry sa Vlogmas. <laughs> Kawawa, wala mai-topic. Ano na lang. Okay.
Ayan, good morning, good morning guys. Dito tayo sa backyard. Pakita ko sa inyo yung likod bahay namin. Ayan, gulo. Ayun, medyo makalat pa. Kasi ano yung panay ang ulan dito sa amin. Ito niya makulimlim ang paligid oh. Panay ulan dito sa North California guys. Ito yung mga halaman natin. Buti buhay pa kasi ano na eh. Nagta 30 degrees na dito sa madaling araw. Ito yung monstera natin oh. Ewan ko kung makakasurvive sa lamig. Ayun, magandang umaga. Good morning. Si Amy. Ito, tatanggalin na natin itong kamatis kasi ano na eh. Wala na, mamatay na to. Ayan. Ay, bumili nga pala ako nitong ano, kalamansi. Nakita ko nung isang araw sa <laughs> Costco. Meron silang tinda. $25 lang oh. Laki-laki na niya. Nilalagyan na natin ng mga kangkong. Ayan, mamamatay na rin siguro yan. Ayun, wala na yung grapes natin. Twigs na lang siya. Tapos ito yung ampalaya. Ayan. Masukal na garden. Ito yung ampalaya tinira ko. Sabi ko baka magsisave ako ng buto. Ang laki. Ito niya. Ito yung kamay ko oh. Ayan yung kalaki yung ampalaya oh. Dalawa siya. Ayan. Actually may tumutubo pa mga talbos. Ayan oh. May mga ano pa. Ayan oh, talbos oh. Pwede pang magmunggo. Ayan oh, kita niyo mga bagong tubo oh. Oh. Ayan oh. Gumagapang pa. Eh bulaklak pa nga oh. <laughs> Ang galing. 30 degrees. Tatag naman itong ampalaya na to. Pero eventually tatanggalin ko na rin siya kasi magtatanim na tayo uli next year. Tapos pakita ko sa inyo tong lemon. Natutuwa kasi ako dito sa lemon na to eh. Kita nyo. Oh. Yung sanga niya guys, kasi nga sobrang bigat, naglili na siya rito. So lalagyan ko siya ng suporta siguro isang araw. Kita niya ang daming bunga oh. Di ba? Nakakatuwa oh. Tingnan niyo. Ayan oh. Oh. Di ba? Ang daming bunga. Yan ang aming garden update ngayong winter. Masukal. So, siguro pag magka-oras ako. Tsaka malamig, nakakatamad lumabas. Tsaka umuulan. So, hintayin ko na lang kapag medyo maganda na yung panahon. Tsaka tayo maglilinis na ng likod bahay. Ayun si madam oh. Good morning. Ay, nakapaghanda na. Tuna. Tsaka avocado. Itlog. Ayan. Zucchini. So, halos araw-araw tuwing off ko, yan parati yung breakfast namin. Pero hindi naman siya nakakasawa. Masarap pa rin. <laughs> Ilan buwan na natin itong breakfast, no? Kahit nga baon ko, ganyan din eh. Keto bread. Tapos, bibigyan niya ako ng avocado at saka ng tuna. Ayan. Healthy pa, di ba?
Medyo tumatagal din hanggang hapon bago kumain ulit.
Tapos, pag nagugutom, kumakain lang kami ng Greek yogurt, tsaka mani-mani, ganyan. Tapos, hapunan na. So, yun guys, kain muna tayo. Kain muna tayo. Di ko pa alam talaga kung ano yung vlog ko eh. Di ko nga alam kung bakit ko ba nasabi yung 2 days a week. <laughs> Nasa pasubo. Anyway, yung kaya mo na Di nga maka once a week.
Hindi nga maka once a week, hirap na hirap yan.
Alam niyo yung once a week, gapang na gapang pa yung once a week. Ayun, kain muna tayo guys. See you later. Bye. Tapos na kaming mag-breakfast. Walang natira. Ang sarap. Ayan, busog na busog. So yun guys, magsasagot na lang nga tayo ng comment ah. Kasi meron ako nabasa dito. Ewan ko nabasa na ni Amy to. Nabasa ko to kahapon habang nasa trabaho ko. Basahin ko sa'yo. Hindi pa raw nababasa ni Amy to. May nag-comment doon sa ano namin, doon sa vlog namin na magkano ang kailangan para makalipat ka sa California. Kung magkano ba yung per hour. Ito yung comment niya. Sabi niya, pareho lang yan. Mahal ang cost of living sa California kaysa sa ibang states. Pero mababa naman ang per hour sa ibang states. Umalis kami sa California hindi dahil sa cost of living, kundi umalis kami dahil sa safety. Maraming kawatan sa California, mamamatay tao. Maraming tamad na ayaw magtrabaho at maraming illegal alien na kakatok sa pinto at hihiram ng kape, bigas at iba't ibang ano pang walang bayaran. Kung may maiwan ka sa labas na bukas, wala na. Plus, it is safe for my son. Our choice was materialized. Isa ng sheriff ang anak namin dito sa Nevada. Iniwas namin sa masamang barkada sa California. Nakatira daw si Ma'am Violet dito. Siguro matagal na di sila dito sa California. Tapos yun nga, nag-decide na silang lumipat. Nasa Nevada na sila ngayon. Hindi naman daw dahil sa cost of living. Siguro okay yung kita niya. Pero kasi dahil daw sa safety nung anak niya. Siyempre katulad naman namin din, di ba? Kaya nga kami lumipat dito sa North California. Nabanggit naman namin sa inyo, di ba, yung dating eskwelahan ng anak ko nung nasa South California kami. Doon sa area namin na hindi masyadong maganda yung eskwelahan.
<clears throat>
Tsaka nakikita namin yung population, pati yung mga behavior ng mga bata. Sabi namin, hindi magandang environment para sa anak namin. Kahit sabihin mo na binabantayan mo anak mo, syempre na-expose pa rin siya doon. Kaya nag-decide kami lumipat dito sa North California. Nagkaroon din ako ng chance lumipat kasi nga dahil sa trabaho. At the same time, nakapaghanap kami ng lugar na kung saan pwede kami magpalaki talaga ng bata ng maayos. Diba? Yung sa ibang vlog natin, sinasabi ko, importante yung number one yung school kaysa doon sa trabaho. Eh. Kasi yung trabaho, pwede mo na i-sacrifice. Mag-drive ka na lang kung malayo sa work mo. Naintindihan ko si ma'am kasi nga, parang ganun din yung nangyari sa amin. Pero siguro hindi lang ako masyado nag-a-agree doon sa sinabi niya na medyo generalize niya yung California.
Buong California. Kasi marami namang maganda ditong ano, community.
Oo. Malaki ang California kasi marami kayong mapagpipili ang lugar. Pero syempre, meron talagang mga magugulo. Kasi sabi nga nila kahit saan namang states, though hindi pa kami nakakalipat sa ibang states, meron ding hindi maganda, di ba? Ba masasabi mo?
<chuckles> Lang nga, handang-handa ka eh.
Hindi ako handang-handa. Ngayon ko nga lang to.
<laughs> Ang daya eh. <chuckles> Tapos ako hindi ko alam.
<laughs> Anyway, eto nga, nag-isip pa ako na sasabihin.
<laughs>
Eh. Ano ba masasabi ko doon?
Ready-ready ka. Ako hindi ko alam yung ano eh.
Hindi, nag-iisip pa nga ako eh. <laughs> Sabi niya, pinaghandaan ko raw yung tanong. Marami raw ako nasasabi.
<chuckles> Ang daya eh, oo.
<laughs>
Kasi usually, alam niya na kung ano yung topic.
Hindi.
Ako lagi surprise. <laughs>
<laughs> Hindi ko sinasabi sa kanya.
Kaya nangangamote tuloy ako.
<laughs> Pag may tatopic ako, kasi guys, pag nagtatopic ako dito, let's say mag-uusap kami, mag-uupo kami, hindi niya alam yung kung ano yung pag-uusapan namin.
<laughs> <chuckles> Oo, ayaw niya sabihin sa'kin.
Sasabihin ko na lang sa kanya. Kasi gusto ko rin makita ko yung raw na reaction niya eh.
<laughs> Pero pero siya ang dami niya ng sagot.
Kung at yung raw na sasabihin niya. Hindi, ako talaga, madaldal talaga ako guys.
<laughs>
Meron naman talaga ako sasabihin. O, katulad niya, wala na ako masabi. Mag-iisip ako na sasabihin ko. <laughs>
Pero sa Long Beach ba wala naman tayong na-experience na ano dun, yung na nanakaw, magnanakaw, wala naman?
Oo, wala naman. Wala. Doon kami sa Long Beach po kami ha. Tumira ako doon more than 15 years.
Very
Hindi naman kagandahan yung lugar po namin, no, doon sa Long Beach. Pero ni minsan po, wala akong kumatok sa amin at nanghiram ng kape.
Katrabaho ko sabi niya 'di ba marami raw gang.
Oh, may mga gang.
Sa school, sa school.
Oo, sa eskwelahan. Totoo po yun.
Pero wala kaming personal experience.
Ayun, di ko po Oh, kasi hindi naman doon ano, usually siguro, ewan ko kung mga high school na siguro ganyan. Kasi yung kapatid ko, si Christian, doon siya nag-high school, yung bunso kong kapatid. Meron talagang mga gang daw. Ayun, kaya nakakatakot din. So, kaya isa rin yun sa mga factors kung ba't kami lumipat.
Mm.
Kasi ayaw na naming umabot sa pag lumaki anak ko, pag naging high school siya, na doon namin papapasukin. Kaya medyo nagtataka din ako, sabi ni Ma'am Violet na wala raw sa cost of living, hindi raw, parang siguro money is not an issue para sa kanya siguro sa cost of living. Kasi pwede ka naman lumipat dito sa California na punta ka sa Palo Alto, di ba? Doon ka sa magagandang lugar. Wala sigurong kakatok sa inyo doon. Baka si Mark Zuckerberg ang kakatok sa pintuan mo.
<laughs> Grabe ka.
<laughs> Unless na lang talaga pupunta ka doon talaga sa napakapangit na neighborhood. Siguro makaka-experience ka ng ganun.
Pero sa Southern California beh, 'di ba naghanap din tayo ng magandang community?
Pero, Oo.
Hindi na affordable for us.
Hindi na, oo, hindi na affordable po para sa Long Beach din yun, guys, ha. Kita nyo Long Beach, may magandang area, meron ding pangit.
Oo.
May magandang school, meron ding hindi. Pero syempre, pag lumipat ka doon, it costs you money, di ba? Ganun eh, ganun talaga ang ano eh, ang kalakaran eh, di ba? Kung gusto mong lumipat sa magandang lugar, then you have to work for it. Kunwari, gusto mo bigyan ng magandang future yung anak mo, and then gusto mo lumipat sa magandang lugar, kailangan you as a parent, gagawa ka ng paraan, ikaw ang mag-adjust. Siguro maghanap ka ng trabaho na maganda ang bayad para ma-afford mo pumunta doon sa magagandang lugar.
Mm.
Kasi kung, di ba, kung ikaw eh gusto mo ng magandang kinabukasan sa anak mo, minsan di mo rin masisisi kasi kailangan po lumaban ka rin ng patas eh. Kumbaga magtrabaho tayo para makapunta tayo sa magandang area.
Mm.
Diba? Para ma-afford natin bumili or magrenta sa magandang area. Kumuha tayo ng magandang trabaho, mag-upgrade siguro tayo ng skills natin. Kasi syempre minsan pag minimum wage ka lang, di ba?
Oo.
Tapos gusto mo idadali mo sa magandang school. Siguro disagree lang ako doon sa sinasabi ni ma'am kasi nga
Na Na ang buong California, eh, magulo.
Oo, yung mga California. So yung
Sabi ko nga sa kanya ano, eh, kung ako lang mag-isa magsosokal ako.
oo, 'di ba?
Hindi kasi doon malapit lahat.
Kaya nga dito nga sa ano, sa lumipat kami dito, hindi namin afford doon sa magagandang lugar. Yung mga San Ramon kung saan kami dati nagrenta, ni San Ramon, Pleasanton, ang mamahal ng bahay. Dito kami sa medyo mas mura pero maganda pa rin eskwelahan, pero ina-sacrifice ko nga yung trabaho ko. Pero dito guys, may nababalita ng mga paisa-isa din, yung mga paisa-isa.
Yung mga bike minsan, oo, yung mga bike, oo.
Mga bisikleta pag naiwan sa labas, oo. Meron din ng gano'n, hindi naman perpekto 'tong lugar na 'to. At saka hindi naman 'to, hindi ko naman masasabing top tier 'tong lugar na napuntahan namin. I mean, ano naman siya, kahit papaano average or above average naman yung lugar namin dito.
Oo.
One time pa nga naiwan ko yung garahe namin na bukas. Di ba umalis ako, be?
Mhm.
Tapos, nalaman na lang ni Amy nung umaga na. Di ba umalis ako na madaling araw, tapos hindi ko pala naisara yung garahe. Tapos paglabas ni Amy, siguro tanghali niya na bago niya na-find out na nabukas yung garahe. Wala namang nawala sa amin. I mean, pero syempre isang instance lang yun. Syempre kung araw-araw gagawin mo, baka matsyempohan ka rin ng ano.
Tsaka yun na nga 'di ba dalawang beses na tayong nawawalan pero bumabalik.
Ng ano?
Yung Apple Watch, tapos yung Ponto.
Oo, yung hearing aid nga pala ni Asha nung isang araw.
Oo.
Like 2 weeks ago nawala. So yung kinabahan kami, sabi, ay wala na yun, hindi na natin makikita kasi nga umuulan-ulan pa rito.
Mm.
Parang nawala niya, nalaglag siguro dun sa park habang naglalaro siya.
Oo.
Tapos hinanap namin, di namin makita. Ang mahal pa naman nun guys, nagbayad kami dun ng, gano'n binayaran ito?
Mga 4,000.
$4,000, $5,000 out of pocket yun. Eh. Kasi nga hindi nga covered ng insurance. Kaya sabi namin, order na lang kami ng bago. Pero yun, may nagsoli. Meron palang nagbigay doon sa isang ano. May nagsosoli.
Alam mo may bata nagsoli binigay sa adult and then yung adult, yung parent mom na yun, pinost niya sa MH page, yeah.
Pinost siya sa Facebook. Oo. Meron kasi dito nga palang ano, Mountain House na community group. Bali lahat doon yun, yung mga reklamo, kung may mga concerns, kung bibigyan kayo ng warning about ganito, ganyan. Napaka-helpful nung group na yun. So doon nakita ni Amy, may nag-post na nakakita nung hearing aid. O napunta na tayo sa hearing aid na nawala tayo sa topic.
Hearing aid niya.
<laughs> Pero yun lang ibig ko sabihin, very friendly yung community na to.
Anyway. May malasakit, parang gano'n.
Talagang may malasakit, tsaka yung mga mag-neighbors dito, talagang they watch each other.
<clears throat>
Kaya let's say may nangyaring ganito, may kumakatok na ganyan. Ultimo ngang ano eh, Diyos ko, pag may mga aso na let's say may nag-iwan na hindi pinulot yung <laughs> airbag, ipopost pa nga doon.
Oo, oo.
Minsan nakakairita na rin kasi very, the smallest things na, the smallest thing na pwedeng i-post, eh, pinopost nila.
Nandoon.
Pero yun, at least, di ba, na, sabi ko nga kay Ma'am Buti na ang importante naman doon, kahit lumipat sila, kahit ganun yung impression niya sa California at lumipat sila, Nakuha niya yung gusto niya. Kita mo, sheriff na raw yung anak niya sa Nevada, di ba? Importante doon, you find kung saan ka masaya, di ba? Pero siguro yun lang. Kaya lang ako napa-comment dito kasi marami ding may message sa amin, nagko-comment na iba gustong lumipat sa California, ganyan. Ayun nga, syempre pag may nakakabasa ng mga ganitong comment, kasi ano parang ang California parang marami siyang nakukuha parang bad rap or yung mga bad reputation dito.
Na
Di ba? Pag, di ba no, sa mga
Parang nadi-discourage na agad sila 'pag California, mataas ang cost of living, laging gano'n ang ano, eh, 'no?
Oo. Yeah. Para ang impression nila ganyan.
Mahirap ang buhay.
I mean, ayaw naman namin magsabi na madali, no? Kasi baka mamaya lumipat sila tapos nahirapan sila, baka masisi pa kami. Pero syempre sinasabi lang na sa amin yung experience namin. Kaya lang syempre ang experience iba-iba naman yan eh.
Oo.
Yung experience namin maaring hindi maging pareho sa experience ng iba. Maaring hindi ganun kaganda o baka mamaya higit-higit pa sa nagiging experience namin, mas maganda pa pala, di ba? Parang unfair din naman sa California na ayun, bigla para mag-base kayo sa isang experience na isang tao na meron silang isang masamang experience, natatakot na yung iba, lalo na when it comes to sa mga bata. So yun guys, meron lang akong gustong i-ano sa inyo, basahin na ano, short na phrase lang doon sa nag-comment sa amin kasi may vlog kami doon kung paano, ano ba yung title ng vlog na yun, be?
Bad experience sa public school.
Bad experience sa public school. May pinin akong comment kasi maganda yung sinabi niya eh. Tsaka, ayun, nakaka-relate kami. Ano yung ano lang, huling part lang.
Sabi ni MRVG Style 2442, mahaba yung comment niya, eh, pero I think yung pinaka-important na sinabi niya dun is, "The people you're exposed to determine where you end up in life. On top of that, parents still need to be diligent about being a part of their kids' lives."
Ayun, totoo yun guys. Tumayo yung balahibo ko.
<laughs>
<laughs> Napakatotoo nung sinabi ni ma'am.
Tumayo.
Ayun, so ayun lang. Gusto ko lang i-highlight yun. Talagang kailangan subaybayan nyo pa rin yung mga anak nyo. Minsan, kala nyo, minsan pag nasa magandang area din kayo, magandang school, syempre, kailangan guarded pa rin tayo bilang parents. Titingnan pa rin natin kung ano, I mean, monitor lang din natin na make sure na everything is doing, ano ba yung masasabi ko? Pa-English-English pa kasi. <laughs>
Everything is doing okay.
Everything, ano, is, kumbaga, everything is okay, di ba?
<laughs>
Syempre, minsan kahit sa magandang lugar, I don't know, I'm just saying, syempre ako medyo conservative lang, tsaka minsan meron akong pagka-paranoid din na, alam mo yun, na hindi ka, huwag ka papakampante din.
Oo.
Yun lang naman. Pero so far, so good naman. At very happy kami dun sa ayun, kung saan kami naroroon ngayon, kung yung mga progress ng mga anak namin, so far, okay siya. So masasabi ko na worth naman talaga yung paglipat namin dito sa pagpili dito sa lugar na napuntahan namin. Kaya iyon, guys.
Yeah. I think yun lang yung mga factors na makokontrol mo, eh, 'di ba?
Oo.
Pero actually hindi pa rin naman guaranteed kung magiging successful yung bata.
Pero syempre, the odds of being successful is napakataas, lalo na kapag ginaguide ng parents yan.
Oo.
Gusto nga lang pala akong i-shoutout din na si Ate Jerry Cabanayan kasi na-touch lang ako doon sa sinabi niya. Ang sabi niya kasi doon sa huling comment niya, hindi pa nga ako nakaka-reply. Naka-reply na ba ako? Hindi pa ako nakaka-reply. <laughs> Wala akong time mag-reply. Pero babasahin ko lang mabilisan. Sabi niya, by the way, if you can't think of anything to vlog, just do cooking vlog and then talk about anything under the sun. Because your loyal followers like me just want to see and hear you guys. You're just a family to us who look forward to it. When I see a new vlog from you, that's what I watch right away because I know you will make me smile and laugh at the same time. Ayun lang. Na-touch lang ako doon sinabi ni Ma'am Jerry, no?
Mhm.
Kasi alam niyo, mahirap talagang mag-isip ng i-content. Tapos syempre pag nag-e-edit, minsan, sabi nga ni Amy, di ba natatandaan mo pa noon, yung nag-e-edit kasi ako, medyo inconsistent ako mag-upload. Sinasabi niya sa akin, simplihan mo lang kasi, huwag ka nang artihan yung mga...
Wag na mag-overthink.
Oo, tsaka minsan yung pag-e-edit ko, masyadong...
Kasi kung minsan nakakaisip siya ng topic, yung kung kailan siya magre-release na.
Oo, ganun, last minute talaga, guys.
Sabi ko ano, planuhin mo para unti-unti mag-edit ka everyday, pero
Oo. Tsaka minsan sabi niya, huwag masyadong complicated. Sabi niya, simplihan mo na lang. Kaya lang minsan pag nag-edit ako, parang hindi ko matiis na simple lang.
Hindi landian.
Alam mo yun? Oo, hindi ko pa siya ma-upload.
<laughs>
Parang hindi ako masaya pag i-upload ko lang siya ng ganun. Kaya minsan nagagalit siya, <laughs> nag-aaway. Hindi man inaaway niya ako kasi minsan hating gabi na ako matapos mag-edit, ganyan.
Parang oo, para kasing yung the whole day dun na lang sa ano, YouTube, mm.
Oo, isang edit lang yun, oo. So yun, nata-touch lang ako dun sa ano ni, ano na sabi niya. Parang alam mo yun, very unconditional yung pag-treat dun sa vlog namin na regardless kahit ano, magluto ka lang, sige, kahit ano, kasi gusto ka lang namin makita.
<chuckles> Oo, oo.
Di ba nakaka-touch? Kaya yun, shoutout kay Ate Jerry Cabana.
Mahirap kasi yung mga gano'ng audience bihira yung unconditional papanoorin ka kahit ano, kumbaga kahit ano yung content mo.
Parang bihira lang yung mga ganyan. Oo. Though we don't really care kung may manood o wala kasi actually mas nag-e-enjoy nga ako kasi kapag yung mga bata pag kinukunan ko kaya pag nagba-vlog sila sa sarili nila kasi nga 'di ba, kaya nga Guzman Family Vlog, this is all about family, hindi naman din to, medyo napunta lang tayo iba sa mga nursing tsaka mga advice-advice kasi nga may naging informative kasi may mga nagtatanong and ang hirap naman na hindi sagutin na parang since may nalalaman kami bakit hindi namin i-share, 'di ba?
Naging informative. <chuckles>
So minsan napupunta na doon. Pero otherwise, ayun, basta yung maraming salamat doon sa mga nanonood na unconditionally kahit ano ipakita namin nanonood.
Oo.
Alam niyo naman minsan kapag maraming nanonood, mag-informative, maraming nanonood.
May mga sigu Oo.
Pero pag hindi, okay lang. Kasi hindi naman, ang goal naman nito, hindi naman para magkaroon ng maraming views or what so have you.
Oo. <coughs> Tsaka I think may mga unconditional audience din naman na silent viewers.
Kasi, oo, meron din naman. Oh, silent viewers din, no? Hindi naman din sila nagko-comment pero ayun, nandyan naman sila nanonood.
Oo. Nanonood parati, oo, thank you.
So yun, maraming salamat sa inyo.
<laughs>
Tsaka yun, na-touch lang ako sa... So yun, sa mga lahat nagko-comments, ayan, sa mga hindi nagko-comment, silent viewers, maraming salamat po sa lagi niyong panonood. Ika-cut na namin tong video para ma-edit na natin, para may ma-release tayo mamaya. So yun, maraming salamat. Pero hindi ko alam kung paano naging vlogmas. So hindi na to vlogmas. <laughs> Ayun guys, maraming salamat po sa lagi panonood. At kung meron pa kayo ibang mga questions na sa tingin nyo ay Ano, pwede nating sagutin, mapag-usapan, yun.
Mapapag-usapan.
Comment nyo lang sa baba kung may gusto kayo malaman tungkol sa amin or kung may katanungan kayo, ganyan. Anything under the sun nga, sabi ni Ate Jerry Cabanayan.
Yeah.
Kung may natutunan po kayo sa vlog namin, kung na-entertain kayo, napatawa, napangitim, or what have you, please hit the like button at magkita-kita po tayo ulit sa susunod na vlog.
Bye!
Baby, let it snow.
Merry Christmas!